sa naging uh, pagmamahal o pagyakap ng mga Pilipino at ibang lahi sa seryeng linla. Let's start off with Paolo. Paolo? Uh, hello, Akshay. Uh, uh, I was surprised, surprised na um, uh, mm -hmm. uh, nung ginagawa natin ito ginawa namin siya, not expecting it to be aired on, uh, on a platform we're going to with It uh, the And I'm um, na hindi lang sa Pilipinas siya uh, I naging mean, hit di sa iba ibang mga bansa. Kim? Ayan, hello! Good wow. afternoon sa inyo. Juliana, Juliana, ang mo dyan, ha? <laughs> uh, COVID lang yan, pero si Juliana pa rin ako. <laughs> Reaction mo, Kim? Um, ano naman, um, sobra kaming ano to, unexpected yung yung itinakbo ng ng Linlang. Actually, nagulat din ako. Yung lahat ng fear ko nawala and then I'm very thankful and na acknowledge kami sa ibang bansa. Yung mga bansa na hindi namin alam na nag exist Dahil na napapanood nila na yung Linlang, so malaki yung pasasalamat din namin sa Prime Video, syempre sa pagkuha nila ng linlang and sa lahat ng mga taong ginagawa nilang um, barkada mode or parang family get together ang pagnood ng linlang lalo na sa ibang bansa. So it's a very big blessing for all of us. Actually unexpected blessing and we're very grateful for that. Kim, naalala mo yung nagkita tayo sa parang malapit sa studio ng ASAP tapos parang sabi mo sa akin, Ayoko pa na, parang after nito, mag-iiba na ako ng pangalan. Do you remember that? <laughs> Oo, oh, oo. Oh, oh. Tapos sabi ko sa'yo, iba talaga to, iba to. So, happy naman ako na nagagalit sila kay Juliana at hindi kay Kim Chu. So, it's a success. Thank you so much. <laughs> Congratulations. Ina, i-reaction niyo po sa naging tagumpay ng Lilang. Nakalala ako nun eh. Yung tulala. Sabi ko, siya nga ba? <laughs> Alam ko, totoo ba talaga ito? chika-chika lang tayo. Pero totoo daw. Kaya sabi ko, oh, yung ganda naman ang nangyari. Are you excited also na sa free TV naman, mapapanood na ang inyong pinaghirapan? Oo. Kasi sigurado iba yung dito sa Ate Derek, yeah. di ba? Iba yun sa kanila isang oras yun sure, eh. Tsaka may araw lang. Hmm. Dito, everyday mapapanood. Actually, na-surprise ka ako, nagtsaga ang mga subscribers ng Prime. Oo. Kasi dati sanay tayo, binge watch na, isang diretsyo, tapusin na natin to. Ito hindi, inay, nag-aabang sila every week. Every week. week. Oo. Uh -huh. Totoo. Hindi ba parang yung turn about ng mga pangyayari, talagang si God naman pwede makaalam, no? Tama. Uh -huh. Kaya gulatan factor yung nangyari sa amin. Nagkagulatan <laughs> <laughs> siya. Direct na touch ni Inay yung hindi namin napanood pa lahat. So let's talk about that. Um, Marami pa ka, pa kami hindi pa napapanood. Um, we wrote the the creative wrote the the whole series uh, as a weekly um, uh, show. Okay. okay. So yung storytelling noon kung mag 30 minutes ka kada kung kada araw so that's roughly around two, two and a half hours. Okay. Isang buong script na ganyan kaka and when we presented it to amazon they just asked for an hour of an episode and 14 episodes of that so you can just imagine roughly 60% of the original story oh wow yeah may experience you know um, um, it's going to be a lesson on structure and storytelling for you as a director and also the no, for, for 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 everybody for, for the everybody because while you say it's very successful in amazon mm -hmm. you want to structure no in one hour yes hindi ka yes now if you have a 30-minute a show which is roughly less than actually 22 minutes per day an mm -hmm. experience Tama. so now you would observe what holds your attention how how the actors will fare in in this kind of time. Kasi di ba, the time is important in storytelling. Mm -hmm. So, makita mo. But, but the happier thought is that 60% yung panahon. Direk Jojo, tama yung sinabi ni Direk FMM. So, ngayon, pag nung pinapanood ko kasi siya, ang bilis. So, parang ako din, may mga elements ako na parang, wait, wait, wait. Bakit naging ganun? So, bubuksan niya yun. Yes. Um, merong explanation tsaka backstory yung ibang mga isena kung paano mo ano. Ah, yung pala yung kaya napunta dun yung accent na yun. Okay. Yung, iba rin kasi yung editing style ng free TV sa Prime. Sa Prime. So yung storytelling, may iba rin. I mean, yung style. Right, right. Danica, what word? Um, uh, feeling namin yung relatability. Kasi real, real sila ng mga tao. So, kahit si Juliana, kahit gusto mo siyang sampalin pag nakasalubong mo siya, <laughs> kahit pa paano maiintindihan mo bakit, bakit niya nagawa yung mga bagay-bagay. So, feeling ko, yung audience kasi, ano naman sila, very, um, very understanding. Yung parang, hindi dahil inaano mo yung affair, but because parang, naano nila na totoong tao to na nagkakamali. Actually, for all the characters, yun yung trinayin namin i -achieve. Actually, hindi ko ma-achieve natin yan pag pinanood natin itong teleserye version. Kasi nga, mas may Kasi ako hindi ko talaga may si Juliana dito. Talagang ano eh, ang gigil ko rin talaga sa kanya. Ibang level din eh. Kim, you agree na yung iyong karakter ay mas mahihimay dito sa teleserye version? Yes, mas may na nila dito si Juliana fully kung saan siya nang galing and kung bakit gano'n yung reaction niya and kung bakit gano'n niya kamahal si Alex and kung bakit ganoon yung trato niya kay Victor. Actually, dito sa teleserye ver version, sobrang excited ako dahil mas may papaliwanag ni Juliana yung sarili niya sa lahat ng mga may galit sa kanya. ah, <laughs> talaga? magpapaliwanag ka pa, ha? <laughs> Mapapaliwanag siya in, in some ways. Mag-e-emote, <laughs> okay, mag-e-emote, okay, Pinay. Paolo, ikaw naman as Victor, sa tingin mo, kasi ako Nainis ako kay Paolo dito sa karakter niya eh. parang ayaw pa rin niyang bumitaw, yun ang hinihingi ni Juliana sa kanya, no? Pakawanan mo na ako. So dito, Paolo, mas maiintindihan ka namin as Victor. Uh, yes, in a way. Okay. Pero I think uh, more than my character. Mas maiintindihan uh, yung uh, characters are Victor. Pero magkwento na <laughs> Victor and Jay. Kanina nung pinagkwento ni Kim na uh, mas may um, mas may intindihan kung bakit mahal na mahal na si Alex. Parang bigla ko ulit ko pa parang naalala ko ba? Parang di ba nga kamukha masyado sa dito? Di ba hanggang ngayon, no? Victor, no? Alex pa din ang bukang bibig ni Juliana. Teka nga, ba't mo wala kayong dalawa dito? Um, we're, doing another show with the and Gamescape and ABSC Red Studios. Uh, so, yung bag, Ayun, naghang na si Victor. Ako na lang. <laughs> Ikaw na, Juliana, mapaliwanag. Ano, nag... boy uh, buhay pa rin po ang COVID, kaya tinamaan po kaming dalawa. Gusto ba namin makasama kayo lahat dyan, pero ito na yung kaya namin. Sabay <laughs> so, talaga kayo, ha? Oo. <laughs> <laughs> okay. Um, Pag-usapan natin yung mga scenes na medyo nag-viral at pinag-usapan nila ah, uh, inay yung mga pananampal mo naman kay Kim talaga. Lala yung line mo na, gusto mo ba kausapin ako, kausapin ka ng palad ko? Nag-viral yun, inay. Yes! Oh my goodness, that's so simple. <laughs> that's so simple. <laughs> Pero nai, grabe ang ano, grabe ang impact ng mga eksena mo. My favorite scene, ay, masuspoil, yung, um, nagmamakaawa ka na kay Victor. Oh. Sa skwelahan, oh. nung pa ka na. Andun yung dalawang anak mo. That was my favorite. Ang, ang comment ko, Inay, is you're very generous. Parang naramdaman ko yung push and pull ni Inay sa mga scenes niya. Salamat. <laughs> ano ang masasabi mo doon sa naging reaksyon at pagtanggap ng mga mananood sa binigay mo sa ilang? So, minsan nakakainis din ako dito. Yes. Kasi uh, ano ba yung klaseng nanay yan? Ewan eh, tayo magagawa. Kasi tayong mga nanay, yung sobrang pagmamahal natin sa anak natin, parang unconditional love na yan eh. Yan. Parang do or die. Parang, ah, uh, lahat gagawin ng isang ina para sa kanyang anak. Tama. Tama. Yeah, it sure mali na. Pero, bibilit niya niyang itama. To afford na na eh, ba? That's right. Kumbaga parang kahit ako na yung magmakaawa, ako na yung tumanggap ng lahat ng blame. Wag lang yun. Wag lang yung ano na. Tama, ang ganda. Pero natakot din siya makulong. Ay, syempre. Natakot din. Pero may gano'n. Kaya gano <laughs> <laughs> bakit ako ipapakulong? <laughs> ang gano'n, di ba? Gusto ko yan. Mateo, ikaw naman. Race. As Mateo. Um... Ganun ba talaga? Ik ikaw, you believe na ang tapat mong kaibigan kay ano ha? kay eh, Alex up to the very end. No? So parang, um, well, hindi ko parang parang ng episode 13, so I didn't know ano na nangyari sa'yo. But, mag-justify but mo ba talaga na, kasi enabler ka eh, konsentidor ka eh, di ba? Parang, is that a good thing or a bad thing? I think, in a way, yun yung point ng character ni Mateo na the the opposite extreme na may masama din mangyayari if masyado kang loyal to a certain person. So, may boundaries din, no? May limit. May limit, kumbaga. Uh, Kim, Pao, uh, gusto ko magaling sa inyo yung sagot. What is your favorite scene? Favorite scene? Eh, pero tinampaltan ako kag inay. <laughs> not one take, not two takes, but three takes. Ah, three takes yun in rehearsal, tapos blocking, tapos tape. Eray? Yes, di diba, ana? ba anak? Sabi mo. Opo, ay tapos ay gusto ay. ko din magpasalamat kay inay kasi gusto niya talaga lumabas yung totoong aray. Okay. I think naramdaman din ng audience <laughs> yung totoong yes. sakit. Kasi kailangan mo talaga maramdaman yun. Para Baka pag-react ka. Baka pag-react ka. Mas totoo yung reaction. Totoo yung reaction. Oo. Oh, ako din gusto ko din yun. Hindi maganda yung fake anak ka. May agree ka na sa akin mo. Di ba? Hindi okay. maganda yung fake. Pero na yung reverse nyo ba diba yun? Dito sa kaliwa ah? Dito sa ano? Oo. Oh, Nag-uusap naman kami dalawa. Okay. Gusto ko siya dadali. Gato, gato. Eh, ganito, ganito. Eh, minsan may ibang pa yung na, Hinabrut ko tayo. <laughs> oh, hindi. Diyan! <laughs> Dito! Kaya yung eh, mukha ko nalang lang, sabi ko na lang ganito. Saan mong punta? <laughs> <laughs> Pero that was really an uh, intense scene. Grabe yun. Hindi, kung hindi rin naman nakisama si Kim at hindi niya alam yung gagawin niya, hindi rin naman magiging maganda yun eh. Tama naman. Pero inay, <laughs> ina <laughs> go ahead. Hindi rin tinama ni inay. Eh. Hindi rin magiging ganun ka-intense at mag-reflect sa mga tao yung sakit. So, thank you inay. I love you. Inyo, anak hindi lang naman kay Kim lum lumanding ang mga palad ni Inay, pati sa ibang characters din. Oo. Oh, oh. Is it the same treatment? Ganun din. Of eh. course. Ito naman, anak ko naman. Kailangan yeah. ko namang ano, swetuhin. Pero ang ending ako na rin. Di ba? Mm -hmm. O ay parang sinasabi ko kay Amelia na, o ayan, nakakundi mo sa anak ko ngayon ang napalad. Yan ang yeah, ending mo ngayon. Oo, pero hindi. okay lang sa nanay, di ba? Tama. Kahit nasa kahuli-huli ang na ano, na pagkakataon, bibigyan ko pa rin siya ng choice na mamili. Diba? And e pagkagalun, kung right. baga, ikukulong yan. Yes. You know? So, pagkatapos mong makulong, at pagbayaran na dapat mong pagbayaran, diba, mm -hmm. meron ka pang choice. Meron ka pang chance. Choice and chance. Yes. Love it. Pao Vika, what's your favorite scene? <laughs> uh, me aside from all my scenes uh, Juliana, Siyempre, <laughs> one of my favorite scenes was uh, yung isang red seat na yung scene, like, sa school na may ko mga kundin One challenge uh, as uh, um, an actor between be in different shape like uh, your, your scenes among other scenes in different situations. And <laughs> parang nung, nung time na uh, nalaman ako kayo, Well, yeah. Um, nag-hypervent, nagkakamot, so. So, I was trying to figure out how to make it fit. So, I just went with my mom. And parang natuloy na nung the area Thank you, Nay. Ah, uh, thank you daw, Inay. Sorry. Ay, hey, anak. Thank you. <laughs> <laughs> <Thank> you. <laughs> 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 Kahit na siya ano, anak, okay ba talo? Okay pa natin. Mas maganda pa grow. One take lang din yun. Alin po? Bro. Yung exercise sabi ni Paul daw po sa school. Ah, yung sa school. Hindi lang pa yun. Ah, one take ba yun? I Ay, kaya. yung director na pala nagsasabi. Hindi pa ako nakikinig. <laughs> ano parang ayaw ko pang maniwala. One take. Grabe. Amazing. Doon talaga, direct Jojo and direct FM, no? Kapag ang mga kasama mo sa eksena, eh, inaral yung character, alam na, masunurin sa director. Pero pag ganun ba, do you let them also explore? Paano nyo ito atakin? Oo, eh? oh, oh, so sila. This... Um, sa akin? Sa, sila nagdidirect sa amin.